Charot! Okay. So, Kai, kasi doing an antagonist role ngayon, kumbaga parang ikaw yung co-pilot, di ba, ng nakaalalay at nakabantay sa, syempre, sa magiging make or break ng isang serye.
Opo.
So, ayan. So, bilang masamang character ka ngayon, ikaw ang taga-bangga sa mababait. Ayan. So, paano mo tinatanggap ang pressure na ito at paano yung dynamics mo, especially kay Kate, saka kay Miss Coney? Kasi sila talaga yung babanggain mo ngayon. Ayan, opo.
<laughs> Thank you po, Madam.
Yes.
<laughs>
Yes, Kai?
Yung first question. Ano po ba yung first question?
Ayun na nga, ang haba kasi, di ba?
<laughs> Mahaba-haba po kasi yun, Ate Rose.
Oo, eh, masunurin lang naman ako, charot. So, hindi. <laughs> Hindi nga yun nga, Kai. Kumbaga, bilang kontrabida ngayon, parang ikaw yung co-pilot talaga ng sa mga, ng mga mababait dito.
Dynamics. Co-pilot, yes.
Ayan. So, paano yung pressure, kung paano mo babanggain din itong si Kate, yung character ni Kate, at saka ni Miss Coney?
There. Siyempre, sobra-sobra po yung pressure kasi katulad nga po ng sinasabi ko before, dati comfort zone ko po ang pagiging kontrabida. Pero ngayon po, hindi na. So, kinakabahan po kung paano siya i-accept ng ating mga kapuso. And doing the scenes naman po with Kate, like napag-usapan nga po namin kanina, meron pong kaming ginagawa na usapan bago mag-take. At para po pagdating sa take mismo, klarado na po sa amin yung gagawin namin. With Tita Coney naman po. <laughs> Lagi po ako kinakabahan kapag si Tita Coney eh. Pero like, si Tita Coney po kasi, pag may, katulad po na nakita nyo kanina, may mga scenes po na sinasampal po ako ni Tita Coney or nananampal po si Tita Coney. Ayaw po ni Tita Coney talaga. Pag si Tita Coney, sabi ko, "Tita Coney, please, totohanin niyo na po yung sampal. Para ramdam ko po." "Ayoko, ayoko, baka masaktan kita." "Okay lang po yun." <laughs> So para po mas, oh sige, oh, sampal siya. <laughs> So <laughs> ayun po, it's easy because we have a relationship, a deep relationship behind cameras. And syempre po, sana na tatranslate din po yan on cam. Kasi, sige po.
What made you decide na bumalik sa kontrabida role dito sa Shining?
I requested po sa aking team na mag-kontrabida po ulit ako because I miss playing a complex role and Joanna is really complicated. Sobra. Mabait naman po si Joanna pero may mga ginagawa lang po talaga siya na hindi Maganda. <laughs> And Joanna's feisty. She's aggressive also. At ang hindi po maganda, isa sa mga hindi maganda na nagagawa ni Joanna eh, naging feisty and aggressive din po siya pagdating sa lola niya. So, yun po siguro yung mali. Hindi po pala siguro, mali po talaga.
Okay.
So,
Last na, Kyline.
May I make singit, Miss Rose? Ang gagaling ng mga kasama kong artista dito. Itong dalawang babaeng ito, magkaiba silang klaseng umarte. Pero parehong ibang klase. So, minsan mahirap kasi pag mga bata ang kasama mo nga, na like what Wendell was saying, minsan hindi seryoso. Ito talaga mga seryoso sila. And they know what they're doing. They're studying. I think you're studying your lines and your role, right?
yes po.
So, I'm happy and proud to be working with this young bunch.
Yan, follow up na rin po ako, Miss Coney, kasi alam ko po itong role nyo dito, sobrang napaka-inspiring.
Thank you so much po.
Kung mapapanood po talaga ng lahat, ang dami nila magiging take away. Kasi po ako ay personally, siguro tatlong beses ko po napanood to sa yung K-drama nito. So, pwede pong sabihin na isa yon sa reason kung bakit nyo tinanggap to, yung mismong karakter or personality ni Grandma.
I have no idea. When I was offered this teleserye, I had no idea what Shining Inheritance was all about. I had no clue. I tried to Google it and all. So that's as far as I went because I'm not, I don't really, I won't say not a fan, but I'm not, I don't really watch mga K-dramas and stuff, no. Anyway, that's another story. But <laughs> was this, but when I learned that Aurea de la Costa had dementia, and eventually nga Alzheimer's, specifically Alzheimer's. Yun nga iba eh. Kasi I follow, sometimes, when you look at IG, you see some reels about that. And even before I was offered this particular teleserye, meron na akong kinaibigang isang matanda online. Hindi kaibigan-kaibigan, but yung daughters niya, ganun, kasi I was, pinakita ko sa'yo yung direct, di ba? Remember? Naaliw ako. Actually, tagal ko na nga, nakalimutan ko na kung sino siya. Kaya ano, pas lumabas na naman siya kahapon yata sa akin sa reels ko. So gusto kong, ano, yung parang, kasi di ba yung mga matatanda, <laughs> minsan binabaliwala ng mga anak, ng mga tao sa paligid nila. So parang nasa puso ko rin na kailangan makita nila, na kailangan pinapahalagan din itong mga taong ito, inaalagaan, minamahal.
At lahat naman tayo tatanda eh, di ba? So, yun yung gusto ko. Tapos yung kung paano alagaan, kung yung may different ways and approach kasi of taking care of somebody with Alzheimer's. So, here we hope to be able to help people understand kung paano ba. Yung kasi sa Shining Inheritance na Korean version, hindi ko talaga masyadong alam kung paano ang extent ng dementia ng Alzheimer's ng matanda at kung paano ginawa.
Sandali lang po. Ay, talagang
Oo. Kasi dito parang halos buong show dun nagsimula at nag-end eh. So I think we are not exactly the same as the K-drama. We are the Filipino adaptation. And I think the basic parts, I think Direk will explain that later. He's in a better position to explain that, no?
Okay.
Kasi kung hindi, maging redundant lang tayo dito. Pero yun, basta, sabi nga ng writer namin, si Miss Ning, sabi niya, mamahalin daw ng tao si Lola Aurea.
Yes, sobra.
Actually, Lola Pink, kaya Pink yata yan eh. Si Lola Pink. Kasi ang tawag ni Ina sa akin dito nung hindi ko pa alam ang name ko, Lola Pink.
Actually, totoo po yun. Talagang sobrang mamahalin kayo dito.
I hope I will do justice to the character that I tried my best.
Sure po yan. Ayan. Thank you po, Miss Coney.
Thank you.
Last na lang kay Kyline. Kyline, kasi may follow up ako dapat kanina. Kai, yung role mo nga dito, di ba, kontrabida, sobrang sama. Although, ang alam ko, yung role mo, original siya, pero parang ito yung talagang totally may twist dito kasi ibang-iba siya dun sa K-drama. Would you say na katulad ng character mo, yung character mo ba dito, pwede mong sabihin na misjudged, misinterpreted, nakaka-relate ka ba dito sa kung ano ka ngayon, kung ano mga nangyayari sa'yo?
Ang galing mo talaga magtanong, Ate Rose.
I love you, Kai.
Ibang klase po talaga kayo. Well, si Joanna, hindi niya rin po kasi talaga pinapakita yung weakness niya sa mga tao. Well, in my case, <laughs> pinapakita ko rin naman po yung strengths and weaknesses ko because tao lang din naman ho ako. At katulad ni Joanna, tao lang din naman po siya. So, in a way, nakaka-relate po ako sa kanya. Pero hindi po sa mga parte na nananakit siya. <laughs> At syempre dun lang po sa may misjudge, ganyan. At syempre bilang artista, hindi naman po maiiwasan yun, hindi ho ba? At ayun po.
Okay. So what you see is what you get talaga. Yung sa totoong Kyline, tama?
<laughs> Opo.
Thank you.
Talaga namang updated sa online si Madam Rose. Next po ay si Mr. Richard Paglikawan of Lionheart TV.
Hello, good afternoon. Yung question ko kay Miss Kate, kasi parang totally nagpalit kayo ng character ni Kyline.
Hi!
Kasi 'di ba, parang nalinya ka, Kate, sa pagiging kontrabida, then si Kyline recently talagang bida yung mga tumatak kay Kyline.
Yes.
So, ikaw, Kate, very powerful yung dalawang kasama mo, especially si Miss Coney at saka si Kyline. Very powerful talaga, lalo na as kontrabidas. So, ikaw ba, Kyline, may fear ka na parang masapawan ka dun sa mga scenes and... Ha? Sorry. Sorry ka. <laughs> Nagbaliktad lang. So, may fear ka ba na parang baka magkasapawan and ano yung parang pinlan nyo na para maging lumitaw na ikaw talaga yung bida?
<clears throat> So, sa totoo lang po, honestly, hindi, never naman po tumatak sa isip ko or pumasok sa isip ko na, bida ako dito, kailangan ganito, kailangan galingan ko, ganyan. Of course, I mean, kailangan ko naman talagang galingan dahil para mas mabigay ko yung mabigyan ko ng justice yung character ko. And hindi po ako takot or hindi po pumasok sa isip ko never about, masasapawan ako, ganyan. Kasi hindi po siya magandang motivation para mabigay yung kailangan ibigay. Kasi honestly, personally, hindi po naman po ako competitive na tao. Kung ano po yung kailangan kong ibigay at alam ko nabibigay ko naman yon. Siyempre, kung happy ang directors, writers, wala naman pong problema sa binibigay ko. Okay po ako doon, masaya po ako doon. At ayan, yun po. <laughs>
And syempre iba yung pagiging bida. Ikaw yung laging inaapi, physical, ikaw talaga yung nakakatanggap ng mga bugbog. <laughs> Ganyan. So, ikaw ba, hindi ba nakaka-drain na ikaw yung inaapi this time? And ano yung parang ano, may mga ginagawa ka ba compared dun sa pagiging kontrabida mo before para hindi ganun ka-draining yung character mo?
Sa totoo lang po, ang laking difference na nanggaling ako sa portraying kontrabida roles to inaapi. Kasi from ikaw yung nagmamaldita, ikaw yung nangbubugbog, <laughs> ikaw yung nananabunot, nananampal. Pero this time, iba pala talaga yung feeling pag ikaw na yung binubugbog. <laughs> Doon ko na na-realize, hindi pala talaga masaya. <laughs> At totoo po, honestly, draining po talaga siya. Kasi you have to convince yourself na totoo, bilang syempre, pasok ka sa character na as Ina, kailangan i-convince mo yung sarili mo, hindi ako magaling, and all the negativity na sinasabi ng mga kontrabida roles ng characters. So, syempre, it takes energy po din, emotionally, mentally, and spiritually. Pero, yun, kailangan lang po ng focus and bigyan mo rin ng time yung sarili mo to Humiwalay din minsan kapag a rest day, ganyan, para hindi naman laging nakakulong ka na doon. Nangyari na rin po kasi sa akin yung sa previous, ano ko, since I portrayed five roles, five personalities, so medyo mahirap po talaga siya. And now I learned na kailangan lumabas-labas naman pag rest day, ganyan, para hindi ka na-stuck doon sa character, ganyan. So yan po. <laughs>
Actually, yun yung sunod ko na kung ano yung ginagawa mo after no ano para at least mawala yung mga negativities dala ng character mo. Ayan. Thank you.
Thank you po. Thank you so much.